Dito sa likuran ng bakuran namin guys, nagtatanim sila ng mga uh, bagong vegetable. Mami tamesu karocho.
શાકભાજી વાવીએ છે.
Sakbaji. So ayan si Sonal Masi. Sonal Masi, ubaron ta.
ભીંડા,
Joto karo.
ચોરી, ભીંડા, ગવારસી, ભીંડા.
Mm. Ah, huche. Binda. Binda. So nagtatanim na sila ng mga bagong ano halaman dito or vegetables para sa next season.
હમ.
So ayun si Sonal Masi. And inopen na ni Mommy itong drip line para hindi na namin kailangan pa na ano na diligan araw-araw since meron nga butas-butas yung mga drip line, nag nagtutubig na dyan. So ayun, nilalagay na lang ni Sonal Masi itong mga butel, tapos tutubo na yan. So pagdating talaga sa mga pagtatanim dito guys, yung binan ko yung in charge saka si Sonal Masi.
હવે રવા દે.
Kasi um, sila yung uh, mahilig talaga sa pagtatanim and napapakinabangan talaga namin every ano, every uh, harvesting season kasi hindi na namin kailangan pa na bumili ng mga vegetables.
મિલનને ભીંડા બહુ ભાવે ને એટલે.
So kocho?
તને ભીંડા બહુ ભાવે ને એટલે.
Oo. So ayun, bumili si Mami ng mga binda seeds or ladyfinger seeds.
પતી ગયું બસ.
Tapos yun yung ano, yun yung tinanim niya.
નિશાન કર રાખો.
So, ayun guys. Balitaan ko kayo sa mga kaganapan dito. Nakaluto na rin ako ng pagkain for today. So, ayun guys, nakapag-harvest na tayo ng mga eggplant. And dito si Sonal Masi, meron siyang Doraemon packet. <laughs> Diyan niya nilalagay yung mga, yung mga vegetable na na-harvest niya. So, may na-harvest tayo ng tomato at saka ng eggplant. So, and dito, and dito naman, ito yung drip line na ginawa nila. So, kung nagtatanim talaga kayo sa mga bakuran nyo, try nyo rin itong mga ganito guys. Tingnan nyo, isahang bukasan na lang yan. Tapos, yung mga halaman nyo, madidiligan na kasi merong drip line. Tignan nyo. So, dito sila nagtanim sa mga may butas-butas na yan. Para nadidiligan siya isang beses lang. Hindi na nakakapagod, di ba? Ahot, Sonal Masi, John Nietzsche tayo. Ah, Tori Lewano. Ayun o. Sa ilalim na rin. So, bumaba na itong eggplant na ito. Nadudumihan na lang. Yan. Ang sarap mag-harvest kapag ganito, no? Yung isang beses mo lang itatanim, tapos tutubo na siya. And organic, walang halong chemical yan. Kaya yan yung kinakain namin araw-araw. Marami kaming mga eggplant, marami kaming mga binda or okra. Tapos tomato, yan sa bahay lang din yan. And ang sasarap. Lalo na alam mo pag healthy yung, yung mga kinakain mo, di ba? And meron tayong lemon. Pero yung lemon namin hindi pa nagbibigay ng maraming ano, maraming bunga. Mami ka ma, para limbo na ya, pas bobadu.
લીંબુ કાપી કાઢી
Dito sa kabila. Oh, ay, tignan nyo naman, oh. Jo, bobo che abaju. Dito sa kabila, ang dami nilang mga lemon. Sa amin, wala. No, mami? Ha, su problem siya. Kasu problem siya, limbo.
કાપી કાઢી હતી ને એટલે તની નહીં આવતી હવે.
Oo. Mm. Jo, હવે નહીં આવતું. ઓછું આવે તો ખરું, પણ ઓછું.
લીંબુ ઓછું
Yung lemon namin, hindi nagbibigay ng maraming lemon.
ઓછું એટલે થઈ જ ના રે આપણે લીંબુ એટલા
Mm, hindi enough para sa amin. Yan. So, ayan guys.
હવે લાગશે પણ
કેટલું છે બતાવો Sonal Masi.
રીંગણ.
So, ito lahat yung na-harvest ni Sonal Masi.
અહીં છે કે આ જો હરિયા મોટા મોટા થઈ ગયા છે.
Mm, ang laki nito, Jo. Sonal Masi mo ito, thank you. Mm.
બે ત્રણ સોનલ માસે લઈ જશે કે પછી જાનું ઘેર મોકલાવીએ અને આપણી ઘેર રાખીએ.
Ah, Laila.
ત્રણ ત્રણ જણે થઈ રહેશે એટલા તો છે કમ સોનલમાં.
Mm.
હમ એ રવા દે નાના છે. હવે આ રીંગણી ચાલ એવું આ બહુ બધી હતી જોશે વધારે રોગ
So, ayan guys, oh, eggplant. Ito yung mga na-harvest naming eggplant ngayon, tsaka mga tomato. And ito daw, dadalhin daw ni, ano yan, ni Kapoy sa Canada. So, pinapatuyo nila. So, ayan, tignan nyo. Huhugasan na yung Sonal Masi, tapos lalagay natin doon sa may refrigerator.
બાકી છે.
Tignan nyo naman ang asawa ko, guys, very hardworking. After going to the hospital, doing operation, seven operation, imagine.
Uh,
And then going still sa farm to see. And look, pagabi na. It's about to get dark.
Evening
Actually, it's seven o'clock right now already.
seven seven. But in India, where in summer, the darkness come late.
seven o'clock. Mm-mm. Oo, seven o'clock na now. So, ayan guys. Hi everyone! So, pagpasensyahan nyo na yung papalabas na pimple ko. Look at my pimple, papalabas na. Pasensya na, sa gitna pa man din ng, uh, ng ano, ilong. So, ngayon guys, busy kami sa paggawa ng resin art ni Ivan. And ang pinaka-mastermind dito ay si Janu. So, papakita ko sa inyo yung mga pinagagawa niya. And di, di ba alam niyo naman na laging si Janu yung gumagawa ng mga kaek-ekan dito sa bahay. So, siya yung talagang mahilig sa, ano, sa pagde-design, pagde-decorate, pati yung pagde-decorate ng bahay namin, siya yung gumawa. So, ngayon, papakita ko sa inyo yung gagawin niya. What are you doing? Anong ginagawa mo?
Now I will stir this until it get mixed properly. And I should have take bigger container, but we don't have enough,
Hmm. Mm. Container. Ah, big cup.
like enough product to make this. We'll use professional beakers to stir this.
Okay. Uh, otherwise, use professional beakers in making this.
Yeah, professional beakers with measurement on that.
Ew.
Yeah.
Mm.
So we don't need to measure it with this tiny cup.
Mm-mm.
We can just see the measurement lining.
In the beaker.
Yeah.
Mm, okay.
But we are not professionals.
So, ayun guys, pinagmi-mix and match ni Janu itong mga... What is this, Janu?
This is raisin.
Raisin.
Yeah.
So, minix and match ni Janu yung raisin. And ngayon naman is lalagyan niya ng colors. So, yung napili naming kulay is white and purple. So, ayan. Ganyan yung gagawin niya, guys. So, mamaya papakita ko yung end result sa inyo. Tignan natin kung ano yung mga pagde-design niya and paglalagay niyang kaekekan dyan. It's your vlog.
Now we will pour this mixture in this frame. Don't worry, we will remove the, uh, this frame after it got dry.
So, it's just gonna make uh, square form, eh?
Yeah.
So, tignan niyo yung ginawa ni Janu, guys. Oh. Janu, very good, ha? Very, very good. Sobrang galing naman, oh.
Thank you.
Pearly shell from the ocean.
Now we will put this shell.
Ah. Uh,
How should I put this or this? Like this, right?
Ba, you are the main artist, Janu. Don't ask us.
એકું છતો મૂક, એકું ઊંધો મૂક.
I think I should put small, small one, not that big one.
લાઈ મેં કરી આપું ચાલ.
Like.
Hi, guys. Good morning. So, nakaalis na si Milan, guys. And nakaligo na rin ako. Si Ivan, sinama siya ng biyenan ko sa may temple para magdasal. So, ako, nire-ready ko na yung pagkain natin for today. <clears throat> So, ang problema kasi guys, si Milan, hindi siya madalas umuwi ngayon since operation. So, ang pagkain namin, hindi na nauubos. So, naisipan namin ni Mommy na for the morning or lunchtime, simple na lang yung pagkain na lulutuin namin. And by evening, dun kami uh, magluluto ng marami. Ang ingay ng khichdi ni Ivan. So, ngayon, so ngayon, ang lulutuin lang natin is khichdi at saka itong uh, ringar bataka nusak. So, dahil marami kaming vegetable dito sa bahay na ringar or eggplant, yun na lang yung naisipan kong lutuin kasi baka masira. Kaya uh, dapat talaga chine-check mo yung mga vegetables dito sa bahay kung ano ba yung mga agad na nasisira para, para ma-schedule mo. Ang ingay ng ano no, pressure cooker. Para ma-schedule mo kung ano ba yung uh, mga dapat unang lutuin kasi dito sa bahay namin ayaw ng biyenan kong lalaki na may mga nasisira. So, dapat talaga uh, mabilis ka sa pagtitingin and isipin mo muna lahat bago mo gawin. So, natapos ko na nga gawin yung ano, yung khichdi guys. Mamayang kakain na tayo, dun ko lang na lang siya ilalagay sa C T or dun ko na lang i-on yung gas. Pero naka-ready na yung khichdi natin. And itong ulam natin na ringer bataka, titimplahin ko na rin and lulutuin ko na para wala nang masyadong trabaho. So, ayun. Walang masyadong ganap ngayon.
Balitaan ko kayo later kung may kakaibang ganap. The rest, normal day lang. And alam nyo ba guys, um, sasabihin ko na, uh, mag-out of the country kami ni Janu. So, uh, naisipan namin na maglibot-libot kasama si Vili, yung pinsan ni na Janu dito ay ni na Milan. So, isasama din namin si Ivan. So, ayun, mag-out of the country kami. Kaya naman, umpisa na ang shopping. Umpisa na ang shopping namin para sa mga susuotin namin doon. And sasabihin ko sa inyo kung saan bansa kami pupunta. And marami siyang, uh, ma- marami siyang ano, uh, marami siyang uh, mga beach. Famous siya sa mga beach niya. So, ayun guys. Uh, see you. I'm very excited na. Sasabihin ko sa inyo kung saan kami pupunta. <laughs> So, ayun. Gawin ko muna ito guys and balitaan ko kayo later. So, pinatuyo ni Janu ito kagabi guys. And ito yung nagawa niya. So, ngayon, ilalagay niya yung iba't ibang mga details ni Ivan. So, ganyan siya. So, meron siya mga seashells, seashells dito. Dolphin, starfish, color violet kasi wala kaming color blue. And then, lalagay niyo yung mga pictures, name ko, name ni Milan, yung mga details ni Ivan kung kailan siya pinanganak. So, pinatuyo na ni Janu yung ginawa niya kagabi guys. And tignan niyo naman. So, ganito yung trend ngayon sa India. Kung saan naggagawa sila ng ganyan, lalagay yung birthday niya, kung ilang kilo siya ng pinanganak, yung uh, footprints niya, pagkatapos din niya disenyuhan. So, ito yung time kung kailan siya pinanganak. Na-assemble na ni Janu itong mga picture. So, ngayon, what are you doing again, Janu? Or you're putting another one like that?
To cover this up, we will laminate this now with resin.
Ah, so, meron na naman siyang isang chemical dito na ginagamit. And i-cover niya itong sa taas pala. So, para magiging laminate na siya nun. Sa bahay namin, guys, laging merong mga parcel na dumarating. <laughs> We are always doing shopping, Janu.
Yeah, we have shopped a lot.
Money finish, money is finished na. And here's baby Ivan. Hi, Ivan.
Baby, Ebajo, look.
Hi! <laughs> Nakikiisyoso.
No, he is.
Oh, bohura mo. <laughs> Hi, bohura mo tayo. Kay ame, ame. Oh, bapre.
Abu. તો મમ્મીને કિસી કરવાનું બંધ કરો, ચાલો.
Dada, ano Ivan? Eh, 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 eh. Bohas, jo. Jo. <laughs> બહુ હસવું આવે છે ભાઈઓ. હા, બહુ હસવું આવે છે. હા હા, બહુ હસવું આવે છે.
ઈવાન. ઈવાન.
આ જો આમાં બા છે. બા હસાવજો બા. એના બા એ
આ તો લે મારો દીકરો, મારો દીકરો. હમ.
હવે કેમ બહુ હસવા આવે છોકરો મારા? હે, હવે બેબી ફીવર થઈ ગયો. હવે જોઈલું ને, આ મારા છોકરો છે. આ કોને દેખાય છે? માય આ પર્સનલ એન્ટરટેનર એના. હે, એક્સેપ્ટ કરો તમે કે નહીં?
જો હસ.
જો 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 જો, પર્સનલ એન્ટરટેનર છે એના.
છે એટલે કહેવાના જ મારથી એથી જ ખાય, એથી પીવે એટલે.
અને આ આ આ આ કોણ સેમ છે ફેસ?
મોઢામાંથી આંગળા તો કાઢ બકુ.
કિસ મામી, કિસ મામી કરો. Kiss mami, kiss kiss.
આવું
Um, oh, kiss mami, kiss mami. Oh, ba. Kissy, kissy કરો mami. Kissy, kissy. Mm. Oh, ba.
કોઈ નહીં જાય ને તો બે Minute બે.
Oh, ba. Ah, બહુ ધમાલ.